Sa ikaapat na araw, puspusan pa rin ang paghahanap sa sesenta y sais anyos na magsasaka na pinaniniwalaang natabunan ng pagguho ng lupa sa Sitio Talinguroy, Wangal, La Trinidad, Benguet. Pasado alas kwatro ng umaga noong Biyernes, July twenty-five, naganap ang pagguho na dulot ng pag-uulang dala ng Bagyong Emong. Ayon sa kaanak ng nawawalang magsasaka, inaayos niya raw ang kanyang taniman ng mga gulay ng mga oras na iyon.
Ang story po ng anak niya, nung mga bago four P M, ay four A M nung Friday, pumunta po sila sa garden para po iayos yung kanal ng garden nila.
Mm. Mm.
Tapos bigla pong gumuho yung, ano, yung bundok sa taas ng garden. Ang alam po niyang anak niya, tumakbo po sila.
Mm.
Kasi syempre ang di-, madilim po. Kaya ang nakita lang daw ng anak niya yung spotlight na gamit niya, uncle. Ang haka-haka po namin, baka po siya natangay din or natabunan ng lupa. Pero ngayon po kasi, three days na po, pang-apat na araw po ngayon na hinuhukay yung, yung gumuhong lupa. Wala pa pong nakita kami.
Mm. Ang kaso, apat na araw na nang maganap ang insidente, hanggang ngayon, hindi pa rin nila ito nahahanap.
As of now, wala pa po. Wala pang negative pa yung result.
Mm.
Pero tuloy-tuloy pa yung search and retrieval operation na pinangungunahan ng P N P. Nahirapan talaga yung manpower natin. Kaya backhoe yung nag-ooperate doon.
Mm.
Meron pa po tayo palang isang missing na isang constituent ng La Trinidad dito po sa bandang Talinguroy. Kaya po yung kapulisan natin, uh, yung mga Disaster Risk Reduction Management Office natin, nandun po sila lahat. Kasama din po yung mga kapulisan galing sa second P M M C. So nandun po sila sa Barangay Wangal sa ngayon. Kasama din po yung mga barangay officials, nandun po sila ngayon.
Pero natagpuan sa lugar ang kapote at flashlight nito. Hiling ngayon ng pamilya na matagpuan na ang biktima, buhay man o bangkay na.
Sana magparamdam na po or para mahanap na namin kasi gusto namin na kahit ganun ang nangyari, makita namin yung katawan niya para naman maayos na mailibing yung bangkay niya kung sakali pong wala na po talaga.
Nagpapasalamat naman ang mga kaanak ng biktima sa mga otoridad na walang pagod sa paghahanap. Angel Arquero, R N G News.